Hi guys! Ang yayaman ng mga tao dito.
Lamborghini, oh.
Ito naman, Cadillac. Grabe, ang yayaman talaga ng mga tao dito sa Saudi Arabia. Mga luxury car. At ito naman, Ferrari.
<laughs>
Nakita nyo yung nasa bandang kaliwa ko, oh. Mamaya, iikot tayo dyan. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung mga kasabay kong mga sasakyan. Ayan, tingnan nyo ito, Bentley. Ayan, Porsche. Ayan, G M C Suburban. Ito naman, Jeep. Toyota Avalon. Ayan, tingnan nyo mga guys ang mga kasabay kong mga sasakyan. Ito ang pinakamatindi sa nasa kanan ko. Ducati, wala pang helmet. Delivery yan ng Bakala o supermarket. <laughs> Bangladesh yan. Ito, Toyota Camry. Ayan oh, sa bandang unahan ko, Mercedes-Benz G sixty-three. Grabe, ang laking pickup oh. Ito pa ang isa sa kanan ko, four by four, ang laki ng gulong. Pagandaan ng sasakyan dito mga guys. Ito naman, Range Rover, bagong model oh. Ito pa, Range Rover pa rin. At ito naman nasa kanan ko, Mercedes-Benz G sixty-three. Chrysler. Wow, laking Mercedes-Benz G sixty-three Brabus.
Ito, ang matindi, Ferrari.
Huli natin yung Ferrari. <laughs> Hanep. Grabe, Lamborghini oh.
Mercedes-Benz. Meron ding uh, Nissan Patrol. Yan naman, B M W X four. Meron ding Lexus.
Dito nyo makikita ang mga mamahaling sasakyan. Matagal din akong uh, driver sa Manila pero bibihira akong makasabay ng mga Ferrari, Lamborghini. Biri, bibihira din lang ang kasabay kong mga Mercedes-Benz. Makakasabay ako ng Mercedes-Benz sa bandang uh, Makati at sa Ortigas, ayan. Maraming mayayaman dyan.
Shortcut tayo dito mga guys para iwas tayo sa traffic. Kasi yung doon kanina papunta yung sa highway kaya medyo traffic. Ganito ang makikita nyo dito sa Saudi Arabia. Sa labas ng bahay, walang gaano kayong makikita na tao. At ganoon din sa mga kalsada, wala ding gaanong naglalakad na mga tao. Hindi kagaya sa atin na kahit saan ka tumingin ay marami kang makikitang tao. Makakakita ka lang ng tao dito sa supermarket at sa mga mall. Ayun mga guys.